Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Mensahe natin, Spirit Guide. Energy po natin for fire signs. Energy for fire signs. We have walk away. Ayan. So, meron ba kayong mga iniiwasan? Pwedeng mga sitwasyon na talaga namang nagbibigay stress sa inyo. Pwedeng mga conversations na sa tingin ninyo is hindi naman talaga worth it na paglaanan ng oras. So, ayan po, matututo kayo dito na umalis. Matututo kayo dito na alisan. Fire signs, yung mga bagay na hindi naman po talaga makabuluhan sa buhay ninyo. So, ayan, tignan natin. So, meron kayo ditong lakas ng loob. Minsan kasi, diba, kahit na alam natin yung nangyayari na mali na, na sobrang toxic na, minsan di tayo makaalis kasi wala tayong lakas ng loob. Pero ngayon, ayan, magkakaroon ka ng lakas ng loob. You will have some courage para umalis dito sa mga sitwasyon, sa mga usapan na nakakapagbigay talaga ng stress sa'yo. So, tingnan po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin for fire signs. We have the Tower. Ayun nga. So, ingat ka lang kasi pwedeng magkaroon dito ng, ayun, Eight of Cups talaga. So, tama talaga. Alis ka na sa mga usapan, sa mga, sabihin natin, baka may mga group chat kayo. Fire signs na talaga namang feeling mo ang toxic-toxic na ng mga pinag-uusapan. Minsan, wala na dun sa topic. Ganyan. Minsan, nagiging too personal na yung mga tinatanong, yung mga pambabato, na mga linya. So, alis na po kayo dyan. Tas meron din ako nakikita dito, pwedeng, ayan, pag nag-ano ba kayo, it could be nagbabike ba kayo, nagbabicycle ba kayo for your health, or yung iba naman sa inyo, yan po yung ginagamit ninyo pag pumapasok kayo sa trabaho. So, ingat lang din po kayo, ayan, kasi baka mamaya, di ba, yung sobrang ingat mo minsan, meron namang mga kasamahan mo or mga nakakasabay mo sa kalsada na mainit ang ulo. So, mag-iingat po kayo dyan. O, road rage ba yun? Oo. So, mag-ingat kayo. Stay cool. Relax. Ayan po. Kapag mayroon kayo nakaharap na ganyan. So, tingnan natin kung ano pa. Ayun nga, di ba? Walk away yung sinasabi dito. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe for you? Spirit guide. Ano pa ang mensahe natin? Kuha lang tayo dito.
Check natin ano pa yung mensahe for you. What is the Tower, Spirit Guide? Tignan natin ano po itong the Tower na ito. Duality. Ayan. So, may mga tao dito na hindi nagpapakatotoo sa'yo. Ayan. Alam mo yung mga two-face na tao? Ayan. Mga balimbing. <laughs> Kaya ito, ingat ka sa kanila kasi baka sila yung magbigay ng gulo or magdala ng away sa buhay mo. Page of Wands, we have creativity. So, ito po yung mga, kasi iba sa inyo, pwedeng nagmamadali kayo ngayon pagdating sa inyong, saan ba, sa inyong trabaho or may matapos talaga. So, nandiyan po yung drive ninyo, nandiyan yung, ano ba, yung pagiging passionate ninyo, yung kagustuhan ninyong matuto sa isang bagay ngayong araw. Fire signs, we have, it's all good. Ayan po. So, wala naman kayo magiging problema kahit na umalis po kayo dito. Yan. Siguro, sabihin natin kung magwo-walk out ka, or, I mean, magwo-walk out ka or aalis ka sa isang sitwasyon. So, maayos naman dapat yung pag-alis mo. Diba? Kung may iiwan ka man dito, fire signs. So, wag ka din naman pabigla-bigla. Ayan, it's all good. Yun nga yung sinasabi sa'yo dito ni Universe. Magiging okay din lahat. At okay naman daw lahat. Tignan natin. Spirit Guide. Pagdating po sa trabaho, kamusta naman po si fire signs? Kamusta po, Spirit Guide? Pagdating sa trabaho. Meron tayo ditong Two of Wands. Ayan. So, parang meron kayong tinitingnan dito. Nakikita nyo ba? Parang meron kayong tinitimbang. So, pwedeng meron din kayo dito na dalawang trabaho na pinamimilian or pwedeng you ask yourself, magstay pa ba ako dito sa current work ko or lipat na ba ako? Yan. So, meron nga tayong pag-alis dito. Baka po kasi yung lilipatan ninyo na trabaho, talagang mas magbibigay po yun ng growth para sa inyo. Parang another challenge. Pero yung mga challenges, sulit naman talaga siya. So, Four of Cups, kasi pwedeng hindi na masaya yung iba sa inyo. Ngayong araw na to, parang naboboard kayo. Meron dito, parang naboboard kayo sa trabaho, ganyan. So, parang hindi na kayo masaya sa mga binibigay sa inyo. Though, yes, may binibigay pa rin naman, no? So, thankful pa rin naman kayo. Kaya lang kasi pwedeng hindi nyo na talaga nakikita na, ay, sandali, parang hindi na ako mag-grow dito sa trabaho na to. Parang hindi na to para sa akin. Parang, pwedeng nagbabago kasi yung mga goals ninyo, nagbabago yung mga gusto ninyo sa buhay. And then this job, nakikita ninyo na parang stay lang siya dyan, walang pagkilos, walang pag-grow, progress na nangyayari. So, napapaisip kayo. Pagdating naman sa negosyo, we have Six of Pentacles. Ayan.
Meron tayo ditong The Hierophant. So pagdating naman po sa negosyo ninyo, wala naman kayo masyadong magiging problema ngayong araw na ito. So very generous nga yung mga ano mo dito, yung mga kliyente mo. So baka fire signs, magugulat ka sa mga tips na ibibigay nila sa'yo ngayong araw na to. Oo, parang tipong sabihin natin may isa kang kliyente, yung, 'di ba, yung suot niya simple lang talaga. Hindi mo iisipin na ano, na marami siyang pera, pero magugulat ka sa tip na ibibigay niya sa'yo. So, huwag ka maging <laughs> judgmental, fire signs. Ayan. So, minsan, 'di ba, totoo naman yan, tao lang tayo. Sometimes, we base sa someone, 'di ba? Kaya nga minsan, pag papasok ka sa isang shop, parang nakakahiya kapag yung suot mo, 'di ba? Parang yung tingin sa'yo ng mga sales lady, mga ganyan, ay iba. Ayun, kaya ayan. Huwag tayo man-judge na based lang sa suot, based lang sa nakikita natin. Based lang sa nakikita ng ating naked eye. So, check natin. So, okay po yung sales ninyo ngayong araw. And even your mga customers, your clients, sobrang galante. Pagdating sa money, we have King of Pentacles. Talaga naman. Fire signs, ang ganda. This is wealth, stability, business-minded. Ayan, business-minded ba kayo? So, ayan po, ang ganda talaga. So, may mga bagay dito na pwedeng pag hindi nagbibigay ng growth pagdating sa finances mo, pag wala ka napapala, in short, is iniiwan mo na. At dapat mo na talagang iwan kasi sayang lang yung oras mo. Ubusin nyo yung oras ninyo, ilaan nyo yung oras nyo, fire sign, sa mga bagay na kikita talaga kayo. So, ayan, katulad nito, di ba may mga chikahan na tipong nauubos yung oras mo, kakachika. Kumita ka ba? Di ba hindi? Pero kung may nabigay naman sa'yo, sabihin natin na knowledge yung tao na yun, na tips yung tao na yun, okay na din. Pero tanungin nyo yung sarili nyo, worth it bang makipagchikahan? Ayan, guilty, guilty tayo dyan minsan. <laughs> Oo, di ba yung nakikipagchikahan tayo, ganyan. Parang siguro catching up with your friends, ganyan. Okay naman yun, paminsan. Fire signs, ayan. So, yun, sabi nga dito ni Universe, ngayong araw, ilaan mo yung oras mo. Diba? Gastusin mo yung oras mo sa bagay na magbibigay sa'yo ng kaperahan, ng stability, ng growth. Tignan po natin. Pagdating naman sa love life, kamusta naman ngayong araw? We have Knight of Wands para to sa mga single. So, meron dito pwedeng nangungulit. Meron dito pwedeng sobrang attracted sa'yo. Ayan o, parang ano ba, gustong-gusto niyang lumapit, gustong-gusto niyang mag-reach out sa'yo. Meron dito, parang tinatry niya lahat ng possible actions para mapansin mo siya.
We have naman the Sun pagdating sa mga in a relationship. So, ayan no, nakakapag-focus ka, nakapag-focus yung person mo sa mga personal things. Ayan, sa mga dapat gawin sa araw-araw or sa araw na ito. So, masaya din po yung relationship ninyo or happy vibes. Siguro pag mag-uusap kayo, is nandun yung clarity, 'di ba? Yung hindi yung pa, ano ba, parang bituka yung pinag-uusapan ninyo, saan-saan lumiliko. Very direct kayong mag-usap ng person mo ngayon. Pwedeng mas nakakapag-open siya sa'yo and ganun ka din sa kanya. Meron tayo ditong Seven of Pentacles. So, ayan po. Marami dito na mga married na ang dami-dami nyo talagang mga plans regarding sa family, regarding sa mga anak po ninyo. Seven of Pentacles, you're very hardworking, both of you. Kayo ng asawa mo, tignan natin. So, worth it naman daw yan. We have I like you. So, meron talagang nagkakagusto sa inyo dito. Ayan. So, madaming parang fire signs, madaming pipili sa inyo ngayong araw na to. So, ito po yung mga lucky numbers mo. We have number 19, 18, 39, 26, 5. Ayan po. Ingat kayo always and more blessings to come.